Mars. Ito, Mars, oh, ang ganda ni Kay. Sexy.
Sexy. Mm.
Beautiful.
Maya, George.
Pretty. <laughs> Georgios.
Georgios.
<laughs> George. <laughs> Naka-George.
Georgios.
<laughs> Gigimon. <laughs> Lahat ng G. <laughs>
Kasama niya best man niya.
Dito kami sa kasal, mga Mars.
Pares na nga mo kami ni Ate Shirley nagpupupo. Hindi ako, hindi ko lang inamin na mama at papa.
Bakit? Tanggalin mo yun.
Three.
Dito kami sa kasal, Mars.
Yes, three years pa.
Hello, Mars. <laughs> Mars.
Hintayin ko na lang na.
Mag-hi kayo, Han. Pogi, Mars. <laughs> Dito kami sa Quezon, mga Mars. Mga Mars. Mga Mars. Si Edmond T V Vlogs, Mars. <laughs> Ito si Edmond T V Bala.
Bigyan pa kita sticker para ano, bigyan pala kita sticker.
Ha? Ah, sige. Sige, bigyan mo nga ako mon. May buti ka mon. May ganyan-ganyan ka mon. Pagawa mo yan?
Oo.
Hmm? Mahal din yung pagawa, no?
Ah, alis na tayo.
Sandi, bastos naman tong...
Alis na nga.
Napaka, ano nito, nakakaiyamot. <laughs> Panira.
Pag mahaba video mo, pahiga ang kuha mo.
Ah.
Pag uh, maiksi lang. Ay, sa ano, sa
Kasi maiksi lang to eh. Maiksi lang ako mag-ano.
kasi mas magandang panoodin yung nakahiga.
Pag, oo, kaya nga.
Pag uh, maiksi lang, pwede pa tayo.
Mm-mm.
Kasi maselan din yung ano.
Kaya nga yung um, Mars, ito yung pag-umangkin namin, Mars. Ang ganda, Mars. <laughs>
Bro, sama.
Hi, Me. Ito yung ninang, oh. Napakagandang ninang. Galing tong Texas man. Imported to, Mars. <laughs>
Imported. Yung mawawala yung
Imported, Mars. <laughs>
Ano, lalatag ko yung red carpet.
Ayan, katara.